Bakit?
Bili.
Magka Video.
Tayo, tayo. Tayo, tayo.
Tayak, Hailey!
Let's go, let's go. Yeah, sino yan? Queen Hailey. Isa naman ang ipin. Yeah.
Sayaw!
Toink, toink, toink. Ay, nakakita. Ay, pag nakakita ng kakaiba, pinupuntahan. Si Hailey ito.
Iba sa kanyang mukha eh. Papa.
Bili tayo! Hailey! Ay, nako. Nakakita ng cellphone. Nakalimutan ng kanyang ginagawa.
Papa.
Sabi mo, Papa.
Papa. Apa, apa, apa. Ah! Ang dali mang alis noon.
Siya ka.
Hindi, hindi pag na, ano eh, taas angat agad eh.
Tag, hindi na yung mabalik. Hindi na namin ibabalik yan. Bahala ka dyan.
Ayun, nakita na naman, nakita naman.
Sino yan? Friend? Friend mo? You know, friend mo, oh. Friend mo. Hi! My name is Queen Hailey.
Bait!
Bait. Pagtulog.
Pagtulog daw, bait!
Kagabi, ang sarap ng tulog niya. Nakanganga. Mulat ang dalawang mata. Akala mo yung nakasilip.
Siya, matalino yan. Ganun bata daw pagka maganda pa.
Yeah! Happy birthday to you.
Ay, sayaw na.
Happy Birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
Birthday muli? Malapit na ning
Happy birthday. Si Kiwel din, buwan-buwan din magbe-birthday. Ano kayo?
Si Jewel.
Si Kiwel.
Si Kiwel pala.
Kiwel. Iba-iba ang tawag ni tatay.
Ano?